Yes, meron din ganun dito na mga kahit American sila, meron ding mga magulang na naging pabaya sa kanilang mga anak. Meron ding mga magulang na hindi rin naghanda ng para sa kinabukasan nila. Meron din mga magulang na pinili na dumaan sa maling landas, yung nalihis ng maling landas, yun nga, na sa halip na magtrabaho at mag-ipon at ihanda ang buhay nila, ay hindi nila ginawa. So meron din ganun dito. Pero napakabibihira. Hindi ganun kadami. Mabibilang mo lang yung mga ganong klase ng magulang. And then yun nga ang nangyari dun sa nasunugan ng bahay. Umuupa lang pala sila dun sa nasunugan. So wala din silang insurance, rent insurance. Kailangan pala meron ka rin nun. Kahit nangungupahan ka, kailangan meron ka rin rent insurance. Yun. Tapos yun nga nakatira doon yung mga kapatid niya sa mga magulang nga na ewan ko kung anong trabaho ng mga yun. Hindi ko na nalaman kung anong mga trabaho nila. Parang wala yata or meron man pero talagang ewan ko. Basta yun nga, sabi nung kapatid niya ng kwento, pagkakasabi niya ay shitty parents daw. Yun. Pero yun nga, kaya siya na yung nag-action para kunin niya nga yung pangangalaga ng tatlo pang mga kapatid. Apat sila magkakapatid eh. Siya adult na. So, at siya lang yung may trabaho siguro. And then, nasa underage pa yung mga kapatid niyang tatlo na hindi nga kayang buhayin at suportahan ng mga magulang niya. Kaya ang ginawa niya, siya yung nag-action dun sa tatlong mga kapatid niya. Mabait siya ha, kasi bibihira yung ganun dito na magte-take action dun sa kanyang mga kapatid. Nagsasalba sa kanyang mga kapatid. May pagmamahal siya dun sa mga kapatid niya. So yun nga, kinuha niya. At yun nga, kinuwento niya na yung mga magulang nga nila is irresponsible, hindi, yun nga naging pabaya sa kanyang mga kapatid, sa kanilang mga magkakapatid, na hindi sila maitaguyod. Ewan ko kung anong ginawa ng magulang. Basta parang siguro merong hindi ginawang maganda yung mga magulang niya. Kaya nga siya nung nagkaedad na is umalis na sa kanila. Yun nga. Kaya nga, siya na rin ang nag-alis dun sa tatlo niya pang mga kapatid na nakatira nga sa mga magulang na nakikita niya at alam naman niya na hindi masuportahan at hindi kayang buhayin ng mga magulang niya. Kaya, kinuha niya. Yun. And then hanggang ngayon nga, nasunugan yung bahay, nalaman niya na wala ngang insurance nga, rent insurance. And then wala nga sarili ng bahay kasi nga nangungupahan lamang doon. Yun. Kaya talaga mahirap. Mahirap kapag hindi mo na ihanda talaga yung buhay mo.
Mahirap kapag ikaw ay lumiko ng maling landas at naging pabaya ka talaga sa lahat ng mga desisyon mo sa buhay. Kaya kailangan maging matalino talaga sa desisyon na pipiliin. Maging responsable. Para kahit masunugan man ng bahay, eh, meron kang, yun nga, makakaya mo na mailagay yung sarili mo sa iba pang matitirang lugar na pansamantala kagaya ng hotel, motel, or kung ano man. Pero hindi rin yata kaya yun ng mga magulang niya na gawin. Hindi ko alam kung nasan sila ngayon, yung mga magulang niya. Basta ang alam ko, ito lang panganay na kapatid ang alam ko. Na yun nga, nasa motel sila ngayon. Tinira niya yung mga kapatid niya doon. Or dadalhin niya siguro sa bahay niya. Eh, ewan ko ba't nasa motel muna ngayon. Siguro baka nandun din yung mga magulang. Ewan ko. Yun. Medyo hindi ko na naintindihan yung iba pang mga kwento. Kasi ako'y nagligpit na nga ng mga gamit. So, yun nga. Talagang sa buhay, kailangan ay maging matalino talaga. Kaya pag nagtatrabaho ka talaga, talagang ipon. Kahit paunti-unti pa yun mag-ipon para pag mangailangan, kagaya nga niyan, masunugan ka ng bahay is makaya mo na maitaguyod pa rin yung pamilya mo kahit nasunugan kayo ng bahay. Yun. And then, makakuha ka ng, halimbawa, motel muna, mabayaran mo yung motel na matitirhan mo. Yun. And then, maipaayos kung ano man kailangan maipaayos or makakuha ka ng bahay na pwede mong matuluyan. Pero, unfortunately, hindi nga yun magawa ng mga magulang niya kasi nga wala ding pera. Yun. Kasi nga, hindi nila naihanda yung buhay nila. Umiba nga sila ng landas. Hindi ko alam kung paano yung pamumuhay na ginawa nila. Yun. Kaya maging wise talaga. Yun ang parati kong pinapaliwanag sa anak ko. Pag ikay nagtatrabaho na, mag-ipon, okay? Mag-ipon, ipunin ng pera sa bangko. Mag-ipon ka ng ipon, bukod pa ang pera sa bangko at maglaan ka para sa retirement mo. Bakit kailangan maipon ka? Para may sakuna mang mangyari is madali mong mabubuhat yung sarili mo. Madali mo na maiaahon uli yung sarili mo. Kagaya niyan, kung masunugan, edi matatakbuhan ka, di ba? Pwede ka makalipat muna sa hotel. Magagawa mo dahil may pera ka. So, yun ang madalas kong sinasabi kung bakit kailangan maipon talaga. And kung bakit kailangan magresponsable talaga sa buhay. Yun.